Welcome to, welcome to Valle Vista Hills in Nueva Ecija. Ayan po mga kayodski. Ayan po yung mga ano nila, mga tourist spot nila dito. Oh. Ito oh. Sa Valle Vista Hills. Welcome to my YouTube channel. Ayan mga kayodski, nandito po tayo ngayon sa Valle Vista sa Rizal, Nueva Ecija. Ayan po mga kayodski. Ayan po. Ayan o. Nakikita niyo po. Ang ganda po yan sa baba mga kayodski. Ayan po yung mga tanawin nila oh. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po yung tent na ano na nirent nila para sa overnight mamayang gabi. At uh, may mga kasama po kami dyan. Isinama po kami ng aming mga friends at mga iba pa naming mga kaibigan. Dito po magmamasyal po sa Valle Vista sa Rizal, Nueva Ecija. Ayan po. Ayan. Ayan mga, mga kayodski oh. Mataas po kasi. Mga kayodski, ang ganda po oh. Ayan, papakita ko po sa inyo mga kayodski yung iba pang ano, pupuntahan natin. Ayan mga kayodski, maglalakad tayo pababa para makita nyo yung mga pasyalan po dito. Ayan. Ang nakakaano lang kasi dito mga kayodski, yung ano, yung pagpaakyat ka na, mapapagod ka talaga dito eh. Ayan. Mapapagod ka kasi mataas po siya eh. Ayan po yung mga ano nila, yung mga pinaparent nilang ano, mga magagandang ano, overnight rooms. Ayan. Ayan po. Oh. Kita niyo po, maganda. Ayan po. Oh. Ang ganda ng mga lugar nila oh. Ayan. Magayon pa, maganda talaga mga kayodski. Ayan oh. Samahan niyo po ako mga kayodski sa pamamasyal po natin dito sa Valle Vista sa Rizal, Nueva Ecija. Ayan. Makikita niyo po. Ayan po. Meron po dito ng ano, ayan oh. Tingnan natin mga kayodski.
Ayan, bababa tayo. Mayroon ditong ano. Ayan. Yung parang balon. Ayan oh. Ayan mga guys. Ayan po oh. Dito po yan sa baba. Ayan oh. Ayan mga kayodski oh. Ayan, dyan po yan sa taas oh. Lakad-lakad tayo dito mga kayodski. Ayan po oh. Kaya kung pupunta kayo dito mga kayodski, kailangan marami rin po kayong mga dalang mga pagkain kasi ang mahal po ng binabayaran. Po, mahal po yung mga binabayaran. Ayan oh. Ayan mga kayodski oh. Ayun po oh. Makikita niyo po mga kayodski. Ayan. Pababa po kasi yan eh. Ayan oh. Hanggang doon pa po yan mga kayodski oh. Ayan oh. Ayan po. Ang Valle Vista. Ayan mga kayodski. Kikita nyo. Hanggang doon po yan oh. Dito po yan sa Valle Vista. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo pa mga kayodski. Ngayon, akyat ulit tayo. Ayan po, akyat po tayo. Balik tayo doon sa ano, pinagka pinanggalingan natin. Ayan po. Dito po yan sa Nueva Ecija. Ayan po mga kayodski. Akyat tayo dito. Kasi yung pinakita ko sa inyo kanina, nandun tayo sa taas. Ito yung ano, bumaba tayo eh. Ayan, makikita niyo. Ayan oh. Ayan po yung mga inuupahan dito. Magaganda po oh.
Ayan po.
Wait nga, wala pa nga iya.
Ayan o, ang ganda oh. Parang ang laki ng kawa, paliguan. Ayan.
I will call you pag ano na. Hot na.
Ayan po. Ang ganda oh. Ayan oh, ang gaganda. Ito po yung mga inaano, inuupahan. Pagka gusto niyo mag-overnight. Medyo mahal nga lang mga kayodski. Medyo mahal siya. Ayan. Ayan, nandito tayo ulit sa taas. Ayun. Kanina nandun tayo mga kayodski sa ano, sa baba. Ayan o. Mayroon ditong rest house. Ayan o, rest house. Ganda mag-upo-upo dyan mga kayodski. Ayan o. Masarap mag-upo-upo dito oh. Ayan o, nakakapagod kasi mga kayodski. Ayan. Upo muna tayo mga kayodski. Nakakapagod pa, akyat-akyat baba. Ang hangin naman din. Ayan o. Ayan po mga. Ang hangin naman din. Ayan o, pwede kayong mag-upo-upo dyan. Ayan po. Oh. Sarap talaga pagka <clears throat> mayroon kang ano, malaking lupain tapos gagawin mong ganito. Pasyalan, resorts. <clears throat> Kikita talaga mga kayodski. Ayan o. Oh. Ayan mga kayodski. Oh. May upuan dito. Ayan sa loob. Ayan o.
Yan mga kayodski. Ang taas oh. Ayan oh, ang taas. Sobrang taas naman dito mga kayodski. Ayan po mga tanawin oh. Oh, ayan tanawin. Ayun, doon sa pinakaunahan. Ayan po. Tingnan natin ulit doon sa baba. Ayan po yung ano, yung parang arko. Ayan. Kita nyo mga kayodski. Ayan oh. Doon din po yan sa taas. Ayan. Tingnan natin ulit dito. Ayan oh. Nakakahingal. Kasi pag aakyat ka na, pag pababa hindi masyado. Pag paakyat ka na talagang medyo mahirap. Ayan oh. May mga upuan. Ayan po mga kayodski. Hanggang doon sa pinakadulo mga kayodski. Ayun oh. Ayan. Doon pa. Yun. Ayan. Ayan mga kayodski oh, doon oh. Ang taas-taas doon oh. Ayan oh. Kita nyo, parang bangin na po yan mga kayodski dyan oh. Parang bangin na siya. Ayan oh. Bangin na po eh. Ayan makikita nyo.
Ayan, nakikita nyo mga kayodski. Dito po yan sa Villa, Res- Villa Resort. Ayan. Doon tayo nang galing mga kayodski. Oh. Ayan. Lakas ng hangin dito eh. Ayun yung mga kasama ko sa dulo. Sa taas. Ayan oh. Inaayos kasi nila yung tent. Ayan. Ayan, mahangin. Ayan mga kayodski. Samahan niyo po ako sa pamamasyal po dito sa ating vlog sa Villa, sa Villa Vista. Ayan. Sa Villa Vista po ito sa, sa Rizal, Nueva Ecija. Ayan mga kayodski. Nakakahingal. Nakakahingal kasi paakyat baba. Akyat baba kasi. Nakakahingal siya. Ayan, babalik na tayo doon mga kayodski sa ano, sa may tent. Ayan. Ayan no. Kita nyo, mataas. Sobrang taas. Ayan. Kaya mga kayodski, pagka pupunta kayo dito, mga friends nyo, ayan, masaya po. Tapos magka-campaign po kayo, camping po na kayo dito sa ano, Valle Vista. Masarap po. Kasi masaya, magkakasama kayo. Ayan. Kaya po mga kayodski, maraming salamat po sa pagsama niyo po sa aking uh, pamamasyal po dito sa aking uh, vlog. Sana po suportahan niyo lagi ang aking vlog. Thank you very much po sa suporta. Maraming maraming salamat po. At lagi po kayong nandyan at nanonood ng aking vlog. Ayan po. Ayan. Ayan. Maraming salamat po guys. Thank you. Bye-bye.
Ayan. Ayan mga kayodski, nandito po kami sa Valle Vista. Ayun. Gabi na po. Ayan, gabi na. Ang lamig-lamig dito. Sobrang lamig. Ayan oh. Kita nyo po, may mga ilaw-ilaw na. Kanina po maliwanag dyan. Bumaba ako doon sa pinakababang baba. Ayan, may mga ilaw na po. Gabi na po dito sa Valle Vista Hills. Ayan. Sa Valle Vista Hills. Mga kayodski, ayan. Ah, may ilaw na. Gabi na. Ang galing naman. Mga solar. Solar. Ayan po. Yung tent namin doon. Ayan po. Hmm. Ayan. Gabi na po mga kayodski. Ayan po. May mga ilaw na. May mga ilaw. May mga ilaw na. Ang ganda-ganda. Ayan. Kita niyo mga kayodski, maliwanag na. Ganito pala pag gabi na dito, ha. Ang galing, solar po talaga lahat yan mga kayodski. Hanggang dun sa baba kanina, yung pinakita ko kanina sa inyo. Ang ganda, oh. Pag gabi, pwede ka dyan mag-upo-upo, mag-relax-relax. Tapos mag-iinom-inom ka ng kape dahil napakalamig. Ayan. Ayan po. Ang ganda. Ayan. Ito yung tent namin. Yan, dyan kami matutulog mga kayodski.